Sinaunang kabihasnan sa mga lambak ng Ilog Huang He at Yangtze. Ang kabihasnang Indus ay isa sa mga pinakaunang sibilisasyon sa daigdig na kilala sa maayos na planadong lungsod, sistemang patubig at mataas na antas ng organisasyon. Bagamat hindi pa ganap na nauunawaan ang kanilang sistema ng pagsulat, malinaw na ang kanilang pamumuhay ay nagpapakita ng kasanayan sa agham, sining at kalakalan. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Indusensya ng nakaraan. Piliin ang letra ng tamang sagot. Anong rehiyon sa Asya ang madalas tawagin ng mga heograpo na subkontinente ng India dahil inihihiwalay ito ng mga kabundukan? Timog Asya. Saang lagusang daan nakakapasok ang mga pagsalakay at pandarayuhan sa India? Khyber Pass. Alin sa sumusunod na mga lungsod ang matatagpuan sa bahagi ng daluyan ng Ilog Indus at kabilang sa kabihasnang Indus? Harappa at Mohenjo-Daro. Alin sa mga sumusunod ang nagpapatunay na maayos ang planadong pamumuhay sa kabihasnang Indus? Pagkakaroon ng grid pattern sa lungsod ng Indus. Anong grupo ang pinaniniwalaang nagtulak sa pagbagsak ng kabihasnang Indus? Mga Aryan mula sa Hilaga o Gitnang Asya. Habang humihina ang kabihasnan sa Indus, unti-unting umuusbong ang sinaunang China sa Silangang Asya. Isinilang sa pagitan ng dalawang ilog, pinatatag ng ritual at pinamunuan ng mga dinastiyang nananalig sa kapangyarihan ng espiritu at mga alay. Hindi ito tulad ng Mesopotamia at Indus, ang sinaunang China ay likas na naprotektahan mula sa mga mananakop dahil sa mga natural na hangganang nakapaligid dito, mga bundok, disyerto at karagatan. Sa silangan ay naroon ang Yellow Sea, East China Sea at Pacific Ocean. Sa kanluran ang mga bundok ng Tibet at disyertong Taklamakan. Sa timog kanluran ang Himalayas. At sa hilaga ang disyertong Gobi at talampas ng Mongolia. Dahil dito, kinailangang pagsikapan ng mga sinaunang Tsino na tugunan ang sarili nilang pangangailangan sa halip na makipagkalakalan.
Ang Huang He o Yellow River ay matatagpuan naman sa hilaga ng China, na dumadaloy hanggang sa Golpo ng Chile. Samantala, ang Yangtze River na nasa gitnang bahagi ng bansa ay dumadaloy pasilangan patungong Yellow Sea. Ang Huang He ay tinawag na Yellow River dahil sa dilaw na loess na iniiwan nito sa lambak tuwing ito ay umaapaw. Bagamat nakatutulong sa pagsasaka, ang madalas na pagbaha nito ay mapaminsala at nakalilipol ng buong pamayanan, kaya't tinagurian din itong China's Sorrow. Unang kabihasnan sa dilaw na tubig. Suriin ang bawat larawan ng ambag mula sa unang kabihasnang umusbong sa ilog Huang He at Yangtze at tukuyin kung ano ito batay sa itsura at gamit nito. Mga buto o shell na ginagamit sa panghuhula at seremonyang panrelihiyon. Oracle bones. Sining ng maayos at magagandang simbolo. Sinaunang panulat ng China. Calligraphy. Kalendaryong batay sa galaw ng buwan para sa pagtatanim at ritual. Lunar calendar. Paggawa ng kagamitan mula sa tinunaw na bronze tulad ng sandata at sisidlan. Bronze casting. Pag-ukit sa jade na ginagamit sa alahas o di kaya'y simbolo ng kapangyarihan. Jade carving. Ang unang kabihasnan sa dilaw na tubig ay ang dinastiyang Shang. Ang unang kabihasnan sa China ay umusbong noong panahon ng Shang Dynasty. Batay sa mga natuklasang artifact, ang Shang ang unang nag-iwan ng nakasulat na tala ng kasaysayan ng kanilang kabihasnan. Ang lungsod ng Anyang ang kinikilalang mahalagang sentro ng kabihasnan ng Shang, kung saan matatagpuan ang Yinshu, ang sinaunang kabisera na nagbigay ng maraming ebidensya ng kanilang kasaysayan. Kaiba sa mga lungsod ng Indus at Fertile Crescent, ang Anyang ay kinakitaan ng mga palasyo at panirahang gawa sa kahoy sa halip na luwad at ladrilyo.
Sa panahon ng Shang, mahalaga ang paniniwala sa espiritu ng mga ninuno. Itinuturing ang hari bilang tagapamagitan sa langit at lupa. Ginagamit nila ang oracle bones, buto ng hayop o talukap ng pagong sa ritual ng paghula upang humingi ng gabay mula sa mga espiritu. Mula sa mga ritual na ito, unti-unting umusbong ang sining ng pagsusulat. Ang calligraphy ay hindi lamang paraan ng komunikasyon, kundi sining na nagpapakita ng kaayusan, ganda at karunungan. Upang maisaayos ang mga ritual at panahon ng pagtatanim, bumuo sila ng kalendaryo batay sa buwan. Tinatawag itong lunar calendar na siyang nagpapakita ng kanilang kaalaman sa kalikasan at astronomiya. Hindi lamang sa pagsusulat umangat ang Shang. Sila ay bihasa sa bronze casting o paghubog ng mga sandata at sisidlan mula sa tinunaw na tanso. At jade carving kung saan ang makinis at mahalagang batong jade ay inukit bilang alahas o gamit sa ritual. Itinuturing ng mga Chino ang kanilang lupain bilang Middle Kingdom at tinawag na barbaro ang mga nakapaligid sa kanila. Ngunit kalaunan, humina ang kapangyarihan ng Shang at napalitan ng bagong dinastiya. Tukla Shang mo ang mga sagot. Tukuyin ang tamang sagot. Unang dinastiyang nag-iwan ng nakasulat na kasaysayan sa China. Shang. Pinakaimportanteng lungsod noong panahon ng Shang. Anyang. Tawag ng mga Chino sa kanilang lupain bilang sentro ng mundo. Middle Kingdom. Duyan ng kabihasnang Chino, tinawag na China's Sorrow. Huang He River. Buto o talukap ng pagong na ginamit sa paghula at pagsusulat. Oracle Bones. Sining ng maayos at magagandang pagsulat gamit ang karakter. Calligraphy. Materyales na ginamit sa mga gusali ng Anyang. Kahoy. Inukit na batong mahalaga sa ritual at simbolo ng kapangyarihan. Jade carving. Paggawa ng sisidlan at sandata gamit ang tinunaw na tanso. Bronze casting. Kalendaryong batay sa galaw ng buwan. Lunar calendar.
Siyang-ayon ka ba? Pinaniniwalaan ng mga sinaunang Tsino na ang kanilang lupain ang sentro ng daigdig, kaya tinawag nila itong Middle Kingdom at itinuring na barbaro ang mga naninirahan sa labas ng kanilang kabihasnan. Sang-ayon ka ba sa ganitong pananaw? Ipaliwanag. Bakit kaya nabuo sa kanilang kaisipan na sila ang sentro ng daigdig? Tanggapin ang hamon. Punan ng patlang ng tamang sagot. Ang kabihasnang Shang ang unang dinastiyang naitala sa kasaysayan ng China. Umusbong ito sa lambak ng mga ilog, Huang He at Yangtze na nagbigay buhay sa kanilang pamayanan. Mahalaga sa kanila ang paniniwala sa mga espiritu ng ninuno, kaya ginamit nila ang mga oracle bones upang humingi ng gabay. Sa sining naman, kilala sila sa paggamit ng calligraphy o sining ng masining na pagsulat ng mga simbolo. Isa pa sa mga makasining na ambag ng Shang ay ang pag-ukit ng batong jade na ginagamit sa mga ritual o alahas. Shang karunungang aral. Galing ng nakaraan, gamit sa kasalukuyan. Pumili ng isa sa mga sumusunod na pagpapahalaga ng kabihasnang Shang. Ipaliwanag sa 2 hanggang 3 pangungusap kung paano mo ito maisasabuhay. Paggalang sa nakatatanda at mga ninuno. Gumamit ng oracle bones ang mga Shang upang humingi ng gabay mula sa espiritu ng mga ninuno. Ito ay patunay ng mataas na paggalang sa pinagmulan. Pananampalataya at espiritualidad. Mahalaga sa kanila ang ritual at paniniwala sa kapangyarihan ng mga espiritu. Ang hari mismo ay tagapamagitan ng langit at lupa. Kasanayan sa sining at malikhaing gawa. Sa jade carving at bronze casting, makikita ang husay at pagpapahalaga ng Shang sa sining at disenyo. Pagtutulungan sa pamayanan. Sama-samang isinasagawa ang mga ritual at pagtatayo ng mga estruktura, simbolo ng kooperasyon sa pamayanan. Kung pinahalagahan ng Shang ang ninunot pamayanan, ikaw, ano ang pinahahalagahan mo ngayon?